Magandang araw po sa inyo mga Team Kapuso. So, yung trabaho ko ay gumagawa ko ng bahay. So, yung bahay na ginawa ko, palapit na itong matatapos. So, tapos na itong lagyan ng dingding. Tapos yung pinto, tsaka yung bintana ay simple lang. So, yun napakita ko sa inyo yung nagawa ko na. Hindi ko napakita sa inyo kung paano ko ginawa. So, tingnan nyo. So, ito na mga katropa. Bali, tapos ko na ginawa yung dingding. Tapos yung kalahati ay konkreto po ito. Tapos yung pinto, yan. Tapos ko na ginawa ito. Yan. Bali, pintan lang ang kulang. So ikot tayo. Yung bandang likod ay meron na tayong bintana. Yan. So ito mga katropa, no. Yan. Simple lang to. Tapos yung dingding ay long span na yero. Dahil wala na silang kahoy. Yan. May bintana tayo. Ayan. Mga katropa. Ayan. Tapos yung loob. Ayan mga katropa. Ayan. So yun ang kabinet na ginawa ko. So malapit na ito matapos. So ikot tayo mga katropa, no. So ito ang dirty kitchen nila. Ayan. Ikot tayo. So ito naman ang bintana sa may kitchen. Ayan. So kita nyo mga katropa. Ayan. Ayan. Tapos dito sa likod ay bali asintada ito sa hollow block. Punta sa taas. Ayan. Tapos dito naman mga katropa ay CR nila dito. Yan. So itong bahay na to ay ginawa ko. Bali extension lang po ito ay paikot. So tingnan natin yung paikot. Yan. Yan.
Ito ang kabubuhan ng extension ng kanilang bahay na ginawa ko. So ito, yung kanilang dirty kitchen, ayan ay singawan ng, halimbawa, gatong ka ng kahoy, dyan lalabas yung usok. Yan. Yung mga katropa, no? Bali tapos na itong bubong. Lahat. Yon. Ang ganda pa ng view dito mga katropa. Yan. Dahil nasa probinsya po ito mga katropa, no? Yan. So hindi maingay dito sa probinsya, tahimik lang. Yan. So naikot na natin mga katropa sa labas, tapos dito naman tayo sa loob. Yan. Yung bintana ko na sinabi ko sa inyo ay simple lang, bali dalawa. Dahil temporary lang yan. Kapag kapadala ng pera yung anak niya ay palitan yan. So yan, sa loob. Itong cabinet hindi ko pa natatapos. So gagawaan ko pa ng shelf. Tapos pinto niya. Tapos yung pinto na sinabi ko sa inyo na pangalawa, ito ay tapos na rin. Pipintahan na lang yan. Yan. Tapos yun doon ang CR nila. Tapos dito banda ay dito sila maglaba. Oh, may labahan sila dito. Tapos dito open lang yun. Open lang po ito. Kung tumingin ka man doon, maganda namang tanawin. So parang mawala yung problema mo. Yan. Yan mga katropa. Bali tapos na linagyan ko ng dingding. Bali sa loob ko na lang ang gagawin ko ay yung hanging cabinet. Yan. Di ko pa tapos. Tatapusin ko pa yan. Tapos yung dito banda mga katropa, so meron tayong tinatawag nila lababo. Hindi pa natin tapos.
Gagawin pa natin yan. Tapos dito ang kanilang tinatawag nila na dito sila magsasaing. Kung halimbawa gumagamit sila ng kahoy, ilagyan pa natin dito ng partisyon. Yan. So yun mga katropa.